Oy, Idol sis love. Lagi akong nanood sa'yo.
Oh, hi.
Ay, Dipolog ko, Dipolog.
Ah, Dipolog.
Oo.
Ah, okay.
Hindi, daghang kay kang buwan ito.
Ano, Dalman kami bukas.
Ha? Sila naman kayo bukas. Ay, di manood ko.
Mm-mm.
Wala man mga na. Ang nailan ako kanina siya, ang nailan ako. <laughs> Ay, bali si Idol, oh. Ano tong guma nimo? Sige, ini mong giwan guma. <laughs> Muguya kay nimo. <laughs> Sugod na guma ba? Oh. Amay mo padulong ron?
Visayas, Negros.
Negros no, ka- no, nag-live ba ka kayo na sa kuan to? Sa sa tong kuan na to? Sa Dili katong kar, ka, para karong kuan ba?
Bye-bye.
Karong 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 concert ninyo ninyo ron. Negros ah,
Mental ba ito? Mental, no?
oh, gi-search ba na ako to sa Google. <laughs> Bugoy ya kay. <laughs> Gajacket siya hindi mailan na nailan. <laughs> Ah, thank you kay Idol ah. Natsambahan ba? Asa man na dapitan ni ron? Ah, Dumaguete, Dipolog ko. Hmm. Pore. <laughs> Si Idol. Ah. Picture ni Idol oh. <laughs> Bugoy. Nagkuha siya ba? Nag-jacket pa siya. Si Idol, upload na ako ni sa YouTube na ko, Idol. <laughs> Sila na.
Ampin mo kami.
<laughs> Bugoy kayo. Bugoy yun kayo na. Ay! Sikan sa Idol ba? Batay.
Thank you so much. God bless always.
Sa YouTube, YouTube ni.
Sa'yo to, gate? Three, four?
Ay. Viral na siya sa kuan ba? Oh, oh hi. <laughs> Gikapoy na si Idol. Allah si Idol. Ikaw kay vocalist sa una no.
Kami dua. Dili si vocalista si Elias frontman na siya.
Kamong duha, ha? Ah. Nakuha lang ganun yung kuan pod ba kay common kayo kay mga bata. Ah, basin mabiyaan ta ni ron. <laughs> Tripod. Dipolog.
Kit na mo.
Ah, si Kans mo rin kuan kuan ako.
Salamat, sir.
Ay, nakakuha na kayo ni si Idol.
Ah, kabiyan na
Idol, salamat kayo, idol.
Ah, diya
Sakay na ko, basta mabiyaan ko ba? <laughs> Pati Amerikano.
Diya ka diya.
<laughs>
Ako tanon ako.
Nailhan ako. Ayan yung na... Thank you, thank you, thank you. Nailhan mo si... Ang nailhan ako to siya, vocal si Sa. Yung na anuhan ko. Grabe. Dito pala sila. Baka nag-ano ng visa. one three four sa akin eh. Baka maiwan ako. Dipolog. Thank you for watching, guys. Wala, wa ko ka pa picture.